Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naging kaagapay ng O V P para sa Medical Assistance Program ang ilang ospital sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang detalye alamin natin sa ulat ni Jera Gomez.
Naging magkatuwang ang tanggapan ng Pangalawang Pangulo at Cotabato Puericulture Center and General Hospital Foundation Incorporated sa pagserbisyo sa mga tagalungsod ng Cotabato. Nagsimula ang partnership sa pagitan ng O V P at ng pasilidad noong twenty twenty-four na naging daan upang makapagbigay ng tulong sa mahigit limampung pasyente.
So last year, uh, yun naman, uh, pag-download ng pera, ng bigyan pera, yun, uh, ginamit na namin. And then tuloy-tuloy na yung ano, uh, paggamit ng funds na binigay ng O V P. So kung ano yung available na services na nandito, yun yung ano, uh, binibigay natin. Like, una is hospitalization. Kung ano yung available na services na nandito, laboratory, x-rays, uh, ultrasound, na nako-cover yon. And later on, nasama na yung may mga outpatients na pasyente, no? Yung mga nagpapakonsulta lang. Pasalamat kami kasi naging part kami nung assistance na binibigay ng O V P. Malaking tulong doon sa mga pasyente na nangangailangan kasi hindi naman lahat ng patients na kinikater namin is capable na magbayad. So actually maraming nagpapasalamat kasi nga nakaka-avail sila ng yung assistance from the O V P.
Ang ospital ay may tatlumpung bed capacity. Dalawang taon din na naging magkaagapay ang tanggapan at ang Sulay Clinic and Hospital sa bayan ng Shariff Aguak, Maguindanao del Sur.
Partnership with the O V P uh, started something like two years ago. Uh, it was conceptualized during that year and then it was made into operation last year, uh-huh, kung saan uh, a number of, uh, big number of our actually uh, populace have benefited from the partnership, no? I could only say that Inday Sara has really touched the lives of the Maguindanaons in this very part of the country.
Saad ni Doctor Sulaik, umabot sa mahigit limampung pasyente ang kanilang naalalayan.
Nais ko pong pasalamatan sila sa kanilang matyagang pagsisikap. Sinabi ko pong matyaga dahil sa kabila ng mga dinadanas, dinadanas nilang kahirapan sa ngayon, sa kabila ng uh, mga realities, no, which is prevailing today, nandyan pa rin po sila. V P Inday Sara. Um, maraming salamat po, ma'am, dahil isa po kami sa uh, nabiyayaan na maipasok sa partnership na ito. Kasi sa akin naman kasi, uh, kahit na wala yung financial assistance, no? Dahil nakita po natin na talagang um, napakaganda ng hangarin ng ating butihing Vice President para sa Mindanao, para sa mamamayan ng mga Maguindanaons, para sa Pilipino. Uh, sa O V P, ang minimithi ko po is uh, bigyan pa po sila ng ibayong lakas at tibay para malabanan nila ang hamon ng panahon. Uh, sa kay Ma'am Inday, ang aking pong hangarin, unang-una, kailangan nating um, good health para sa kay uh, Vice President. And then, of course, uh, bigyan pa po siya ng uh, talagang uh, um, more patience. No? More patience po, ma'am. And then, alam ko, ang huling laban ay para po sa atin.
Naging hamon man ang kakulangan ng pondo upang maipagpatuloy ng sampung O V P satellite offices ang pagbibigay ng tulong medikal sa ating mga kababayan, gayon pa man, saad ng kanilang mga minsay naging katuwang, mananatiling bukas ang kanilang mga pinto upang mag-abot ng tulong alang-alang na rin sa mga Pilipinong nangangailangan. Mula rito sa Cotabato City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.